Maintindihan na tayo noon, eh, gawain niya nung araw yan eh. Pag nandyan na, ilupa ka na. Kaya banatan na natin.
Hoy, Billy, mabuti pa. Umamin ka na. Para pare-pareho tayong hindi mahirapan.
Hindi niyo ako kaya isahan! Billy!
Hindi niyo ba sinabing nasa third floor tayo?
Eh, hindi naman nagtanong, sir eh.
<laughs> Sorry, Yoli, at uh, hindi na muna kita tinawagan dahil alam ko mag-aalala ka eh. Pero everything's alright. Kilala mo naman ang asawa mo eh. Hindi naman nila basta na lang madadali yun ng ganun na lamang.
Ay, salamat sa Diyos at walang nangyari. Pero pupuntahan ko pa rin siya mamayang gabi. I'll ride the train tonight. Kundi, bukas na na umaga. Maraming salamat ho, Direktor.
Okay.
Hindi pa ba luto yan?
Sandali na lang.
Magandang gabi po.
Magandang gabi po naman. Ano pong maipaglilingkod namin sa kanila?
Ako po si Missus Velasco. Magtatanong lang ho ako kung saan maaring makita si Attorney Velasco.
Nasa bahay na po siya. Kung gusto niyo po, ma'am, sasamahan namin kayo sa kanya.
Maari po ba?
Yes, ma'am.
Katungkulan po namin yan.
Maraming salamat ah.
Bet yung sabaw. Panganiban,
Hmm, sir?
mapo ka na.
Sige, sir, busog pa ako. Ang dami kinain kanina. Nagtutunaw nga ako. Tsaka baka hindi ako makain maigi pag may kasabay ako, sir. Sige, sir.
Sige.
Yan. O tikman mo nga kung okay na. Ano?
Tamang-tama ang timpla.
Nako, mabuti na lang at nagustuhan mo yung luto ko. Wala bang kiss? Ah, yung tubig nga pala nakalimutan ko.
Sige.
Si ma'am!
Bakit ka sumisigaw? Nasa harap mo lang ako.
Eh, kasi ma'am, magugulat din ako tsaka mali-mali eh. No.
Epi?
Sino ka?
Aba, eh sino ka rin?
Eh, siya si Ah.
Hindi ikaw ang kinakausap ko.
<laughs> Oh.
Sino ka?
Kinumbida ko ni Epi para ipagluto siya.
Actually, Miss nagluto.
Tumahimik ka. Sinabi ng hindi ikaw ang kinakausap ko.
Oh, oh. Yes, ma'am.
Napakagaling palang pumili ng chimay ni Epi.
Hoy! Wag na wag mo akong matatawag na Chimay.
Eh ano ka?
Kaibigan,
Ah, kaibigan. Ako rin naging kaibigan niya eh. Bago naging asawa.
anong ibig mong sabihin?
Mahina pala to. Simple lang ano? Ako, si Missus Velasco. Epi? Epi! Lumabas ka na! Huwag ka na magtago! Alam kong nandito siya.
Wala.
Epi?
Ah.
Mas mahirap hanapin yung nagtatago kaysa hanapin yung wala. Ihatid niyo na ako sa station.
May asawa ka na pala. Ba't hindi mo sinabi sa akin?
Salamat, ah. Oh, wala bang sasalubong sa akin?
Daddy!
We miss you, Dad!
Hello?
I miss you too, Eileen.
Mm, ang
Wina.
Ang tagal-tagal mo namang
pasalubong namin ng mga kuya.
Nandyan, nandyan.
nawala eh. Nasaan yung pasalubong namin?
Dad, dapat marami pasalubong ko ah.
Oo, nandyan.
Marami dapat sa akin, Daddy
Oo, marami yan.
Talaga?
ah.
Oh, kamusta naman ang pag-aaral ninyo?
Okay lang po, okay lang.
Very good ako lagi, Daddy.
Kamusta naman ang mami ninyo?
Mm, okay lang.
Okay, Dad. Pero Dad, alam mo, simula nang dumalaw sa'yo si Mami sa probinsya, lagi na lang mainit ang ulo niya.
Oh, kumain na kayo.
Ah, sige.
Okay, Dad, kain ka ah.
Sunod ka na, Dad.
Sige, mamaya. Alam ko na meron kang gusto itanong. Sabihin mo na.
Babae mo ba siya?
Alam kong hindi ka maniniwala.
Ang lakas ng kaba ko sa biyahe. Dasal ako ng dasal para sa'yo. Tapos, aabutan ko lang yung babae mo?
Nagmamalasakit lang siya sa akin.
Lahat ba ng obligasyon ng asawa, ginagawa niya? Ano ba talaga ang relasyon ninyo?
Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa yung hanggang dun lang yun?
Pero, bakit mo ko pinagtaguan?
Nabigla lang ako. Umiiwas lang ako sa iskandalo.
Kasi, ang lagi kong iniisip kung anong nangyayari sa'yo. Kung nasaktan ka, kung nadisgrasya ka. Alam mo, nung makita ko yung babaeng yon, naisip ko, kung sa akin ka pa rin, kung sa amin ka pa rin ng mga bata.
Iisa lang ang babaeng pinakasalan ko.
Iisa lang ang pakikisamahan ko habang buhay bilang asawa. Ikaw yun. Mahal kita, Yoli. Mahal ko ang ating mga anak.
Tinanggap ko na ang katotohanan. Naiisa naman talaga ang kaagaw namin sa'yo. Yung trabaho mo. Pumayag na ako doon. Huwag mo na sanang dagdagan pa.
Iisa na lang natitirang ambisyon ko. Ang maging N B I director. Matapos yun, sa inyo na ako ng buong buo.
Etong sukli nyo.
Oh, para sa'yo.
Thank you, sir. Mukhang pinagod niyo si ma'am.
Huwag mo kaming pakikialaman.
Yes, sir.
I want you to take this case personally. Malaki ang tiwala ko sa iyo. At isa pa, hindi dapat gumagala-gala ang ganyang klaseng tao.
Pinag-aralan ko rin ang kaso, sir. Ang primary suspect ay ang boyfriend ng biktima. At lumalabas na parang may pagkasadista talaga, sir.
I want him arrested immediately.
Yes, sir. At siya nga pala, sir, may nakuha na kaming ebidensya doon sa pinapapalo up niyang...
Good work, Epi.
Thank you, sir.
Move in on them kapag airtight na ang hawak niyong kaso sa kanila. Pero mag-ingat kayo. May feedback sa akin na natutulungan na tayo ng mga loko.
We are taking all necessary precautions, sir.
Position.
Imbitahin niyo na.
Yes, sir. Billy Guillermo, pwede ka bang imbitahan?
Ako nga.
Mga N B I kami.
Eh kung ayaw ko sumama.
Meron kaming ebidensya laban sa'yo, kaya sa ayaw at sa gusto mo, sasama ka sa amin.
Ganun ba?
Sir Steven Siga pala yan eh.
Ikaw, gusto mo sumunod?
Huwag mo kong takutin, ha. Yung Steven Siga mo.
O yan. Steven Higa ka na ngayon. <laughs> O kayo, bumangon na kayo't bitbitin to. <laughs>
Malakas mambirang loko ah. Muntik nang mabasag ang pag ako.
Bro, buti pa. Banatan na natin to habang natutulog yan, oh. Tama. Tirahin na natin nang matapos na.
Oh, sandali lang. Alam niyo naman, trip ko ito. Nag-iisa lang yan. Kaya ako tutumba dyan.
Aba, hindi pwede. Dapat tayong lahat.
Paano naman si Sir?
Maintindihan na tayo noon. Eh, gawain niya nung araw yan eh. Pag nandyan na, idupa ka na. Kaya banatan na natin.
O sige, habang mainit.
Hoy, Billy. Mabuti pa, umamin ka na. Para pare-pareho tayong hindi mahirapan.
Hindi niyo ako kayo isahan! Mm. Billy!
Hindi niyo ba sinabing nasa third floor tayo?
Eh, hindi naman nagtanong, sir eh.